Hello guys! Papunta po ako dyan sa palengke ng Meycauayan. Bumili po ako ng aming babaunin sana sa sementeryo para po pag nagutom ang aming mga chikiting, ay may kakainin po sa hapunan. Matraffic na po nung bumili ako, medyo tanghali na po eh. Kasi tamad akong magbike kasi po umuulan. Pinatila-tila ko pa po. Alam niyo naman po, ayan ang lagi kong kasama. Yang aking Pajero, ayan, naghahanap po ako ng pangmenudo po. Pero karamihan po malalamig eh. Buti na lang po kahit malamig to. Yung nabili ko po medyo pula pa po kulay. Kaya pagkatapos ko mamili ng karne ay sa gulayan naman po. Ang gulay sobrang mahal. Yung patatas ko po binili, dalawa 60 pesos. <laughs> Dalawa lang po binili ko. Sobrang mahal ng mga gulay, guys. Sobrang mahal. Kaya pinakukwenta ko lang po yung aking binili. At pagkatapos po, may nadaanan ako na bulaklak. Bumili po ako, yan na po pinakamurang nadaanan kong flower. 60, ay, magkano nga ba? 80 pesos po. Tinatawaran ko ng 50, ayaw ibigay. <laughs> Ayan, binili ko na rin po siya. Para po merong dadalhin sa sementeryo. Ay, salamat po. Nakarating na sa aming bahay. Ay, pagkatapos ko hugasan ang aking miminuduhin, 3 kilo po yan, guys. Tapos po ay binabaran ko ng toyo para po malasa siya pagka siya ay ginisa o niluto. Tsaka kalamansi po, guys. Ayan, hindi po ako kusinera, guys. Sa totoo lang, first time ko po magluto ng menudo. Wala nga po yung atay, walang hotdog, at nakalimutan ko rin po yung, ano nga ba yun, yung siling pare. Ayan, kami-kami lang naman po kakain eh. Okay na po <laughs> yun. Ayan, ilalagay ko na po ang pampalasa na oyster sauce. Halo, halo, halo. Ayan, nilagay ko na rin po ang tomato sauce. Tatlong ganyan po sa 3 kilo. Ayan. Pinapalapot ko na lang po siya. Di ba mukha na pong menudo? O, sino magsasabing hindi ako marunong magluto ng menudo? <laughs> Haba pong pinapalapot ko yung aking menudo, sinalang ko na po sa kalang isa yung papansitin ko po. 1 kilo lang po yan, guys. Pero ang dami pala ng 1 kilo na rin. Ayan, nilagyan ko po siya ng Reno para lalo pong lumapot at sumarap. Lalo po yan, guys, kapag may keso, lalong masarap.
Yan, malapit na siya maluto. Ayan, dito naman po ako sa kabila. O, kita nyo naman, ang sexy ko. Oh. Losyang na losyang kapag nasa bahay. <laughs> Ayan, luto na yung menudo ko. Dito naman ako sa pansit. O, kita nyo guys, sarap niya. Wala pang atay yan. Wala pang siling pare at hotdog. O, ito na ang aking pansit. Hirap na hirap ako maghalo. Eh, syempre po, diretso, galing ka sa palengke, ikaw naghiwa, tapos lulutuin mo pa, di po ba nakakapagod? <laughs> Ayan, luto na ang aking pansit. Eto, dalawa kong sister, paborito yung pansit, kaya kumain agad sila. Kaso po yung panahon, guys, oh, umuulan. Mukhang hindi kami matutuloy sa sementeryo. Kaya kami nagtulis na lang dyan sa labas ng aming pintuan. Ayan, yung tatay, picture ng tatay ko, nanay ko, wala na pong naiwan picture eh. Nabaha na po eh. Ayan po yung utol kong lalaki. Ito yung aking sister. Ito po yung panganay namin sa babae. Ayan, hanggang sa gumabi po, hindi talaga gumanda yung panahon. Ito yung anak kong nakatalikod. Ayan, dito na po kami talaga nagkainan sa bahay. Ay, nako. Ayan, mga pamangkin ko po yan. Anak ko. Ito naman yung utol kong PWD po. Nakasaklay po yan eh. Ito po, kung kumain niya talagang gusto niya nakatayo. Ayan, di po ba nairaos namin yung Undas sa bahay. Ayan, pag maganda po panahon, bukas na lang po kami pupunta. Ayan po, sister ko rin po yan. Oh. Ayan, nasa ibaba pa po yung aking anak at pamangkin. Ito yung sister kong mahilig matulog. <laughs> Bye-bye na po, guys!